Hi guys! Andito tayo sa Nesto para mamili ng pang-graham natin. So, napunta tayo dito sa napkin. Kuha tayo nito. Kumuha din tayo ng milk guys. Ito. Pang graham. Tapos A-bap. A for cream. All-purpose cream. Noodles. Kuha din tayo ng noodles natin kasi madalas din ako nagno-noodles. So, ito lagi ko in Indomie. Indonesian noodles to. Masarap siya. Pagka tinamad ako magluto ng dinner, ganun. Yan ang dinner ko. So, kuha din tayo ng sweet condensed milk. So, ito naka-offer siya. Tatlo na siya, parang sa 11. Yan. Pwede na to. Tapos, kuha tayo ng mango. Ito yung main course ng graham natin. So, ito na yung pipiliin natin. Kailangan natin ng dalawa. May baby na. Ang ganda, ang cute. Hi, baby! Hi! Assalamualaikum! Medyo busy na naman, guys. Busy na. Ayan ang tagalinis yan. Nalilinis yung mga floor. Busy na naman sa cashier. Ayan na lahat sa atin.
Number?
28.
05.